Yan, good morning, good morning, good morning. Aalis na yung tatlong box natin. Yan. Tatlo yan.
Init, aga-aga eh.
Oo. Pinatay.
Ate ah.
Yung taga-pila, di mo kayo? Babayad na tayo. Doon na. Mahirap itong trabaho mo. <laughs> Ang bigat ng mga box. Tinumba ko nga yan kagabi kasi naka more than 1 year na nakatayo. Sabi ko baka mamaya may ano na to sa ilalim.
Wala na eh.
Hindi ko na napatayo ulit. Hindi ko na kaya.
Mabigat eh.
Oo, pagdating ng asawa ko, tsaka na ano.
Dami yung gamit eh.
Na-collect lang yan ano, Bert. Collection lang yan ng more than ano. Nalala mo, nasa Nudla pa kami dati. Ang maganda lang dito, nasa ano siya, nasa baba ba, no?
995.
Oo.
Pinate.
Hali, doon na lang, lalabas tayo.
Pa-open na natin.
Oo.
Ito.
GPS signal lost.
Ay, <laughs> GPS talagang wala dito. Ano kayang internet maano dito, no?
Ano ba hawak mo? Mobile eh.
Mobile eh. Mobile nga eh. Ito lang ang may signal dito.
Oh, yung mobile eh.
STC wala eh.
Mahina. May mga lugar kasi mahina ang STC.
Oo, ito may ano ito, babasagin mga kung ano-ano. Kaya may flagel. Oy, oh.
Hello po, kamusta po kayo? Shout out to Miss Nora Agtawan, Nanay Bebe Francisco.
Manay Nicole Colina, Shahora Rat, Antonia Garcia, Ninang Marie Ramirez, Shout out po. Shout out to Miss Marilyn Salvana, Ate Sheila Balite, Bacolar Balayla, Rizalina Valerio, Nanay
Guys, today is June 6.
Susan Derasa, Gonzalez, Blanca Fernandez, Aisa Mariano, Rodo, Jessie Casindang, Sherwin Rodriguez, no?
Ano, tingnan natin kung anong ilang buwan siya sa ano, sa daan. Ito ang bahay ko.
Evan Domingo, hello po.
Masyadong makalat ngayon.
And shout out also to